Nasamsamgan pideya kamari ni Sur Asin Pideya Naga City Office katabang ang Naga City Police Station 2 Asin Police Station 6 ang pigkakarkulong labi 300 mil pisong kantidad din pigtutubo na na sa duwang magkasuway na by operation sa Naga City. Pasado alas 4.35 nin hapon kasuod ma, kan aristaron ang limang individual na naaktuhan na nagagamit asin nagpapabakal ng illegal na droga sa sarong harong sa barangay Concepcion, Pequeña, Naga City. Binisto ni PIDEA Agent Gio, ang tagapagtaramkan PIDEA Kamarini Sur, ang mga naarestong persona na Sinda J. Medina Ibergancia, 46 anyos, Ria Tam isaniko 42 anyos. Jose Alvin Perez Ibiliamor, 42 anyos, Abel Niles Avila, 50 anyos, asin si Henry Hapa Ilak Tuwen, 29 anyos, na interong residente ka na sa bit na lugar. May nag sa amin po ma'am na tao na nagbibintan na po dun sa bahay na nun, tapos uh, madami daw pong pumapasok. At the same time po pagbibili po sila, doon na po sila gumagamit ng siya ulo na po sila nagpapat-session. And yung iba pong mga mga parokyano po is mga taga sa barangay din, taga ibang barangay and mga taga ibang uh, municipal, municipality po dito sa Camarines Sur. Nako na asa posisyon kan mga akusado ang tulong heat seal transparent plastic sa shades na may laog din pigtutubod shabu. Asin may gabat na 15 gramo na nagkakantidad 104 mil pesos. Sa body search, Nakuapakan operatiba ang dugang na duwang plastik sa chaise din pigtutubudan na, na Shabu, na labi mil pesos ang street value. Magtutulong bulan pigbantayan kan otoridad ang hirukan mga sospek. Huli sa padagos na pagpapalakop kan pinagbabawal na droga. Pigkukonsiderar man ang mga inibilang mga newly identified drug personalities kan syudad. Sa purok 5 balatas Naga City. Aristado man ang 40-anyos na si Antolin Banyas Itoso, driver, residente kan Barangay San Vicente Mila or Kamarinisur, sa pigkasar na Baybast Operation kan Police Station 6 Naga City pasado alas 9.30 ng banggi ka na kaaging Narecover sa posisyon ni Banyas ang sarong pidasong heat seal plastic sachet na may laog ng pigtutubo na Shabu, na 12,000 pesos ang street value. Sa body search, narecover man ang dugang na tulong pidasong ng transparent plastic sa sachets na may laog ng pigtutubo ng na ismil pesos ang street value. Huwag po kayong matakot and huwag po kayong mag-atubili na tayo po ay lumapit sa amin, sa tuli, sa pideya para po magsumbong kung meron pa pong mga nagbebenta, ginagawang bahay, ang kanilang bahay na gamitan ng illegal na droga. Huwag po kayong matakot and magsumbong po sa amin. Hindi po namin uh, papabayaan po na maano ano po ang, ang inyong identity. Kung so, meron pa po dyan sa inyo po sa kapitbahay ninyo. Sa presente, Nasa kustudiyan na Kanpideya Pideya Sur Asin Kanaga City Police Station 6 ang mga suspicado para sa nagkakanigong disposisyon asin dokumentasyon asin interong na aatubang sa kasong pagbalgar sa Republic Act 9165 o Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Para sa mga baretang tatakbikol, Jennifer Pulinar.